Yon, good morning, good morning mga kapagaw. Ayan, kasama ko si Kuya Jaime. Ayan, so andito kami sa bahay ng aking tropa at maghanap ako ng pugad ng bato-bato dito mga kapagaw. Ayan. So ngayon lang na naman ako pumunta dito kasi ayan, nag-half day ako mga kapagaw kasi marami akong nakikitang uh, bato-bato dito na pumupunta mga kapagaw. Siguro ay marami na namang magpupugad na ngayon mga kapagaw kasi tag-init na. Ayan, oh. So kasama ko si Kuya Jaime. At walang tao dito. Knock knock. Ayan, so mag-vlog tayo. Walang, walang tao dito mga kapagaw. At nagpaalam naman siguro ako dito. Ayan, oh. Ayan, so maghanap tayo ngayon mga kapagaw. Ayan si Kuya Jaime, asan na? Ayan, siguro pupunta. Magtatrabaho na yun. Ayan. Ayan, tara dito. Maghanap tayo mga kapagaw. Sana may makuha tayo at may mahanap. Kasi ngayon lang na naman ako pumunta dito. Ayan, oh. So maghanap tayo ng pugad dito mga kapagaw. Matagal-tagal na hindi ako pumupunta dito. Ayan, oh. Ayun. May mga itim. Ayan, oh. So dito, dito mga kapagaw. Marami na naman siguro dito kasi tag-init na. Tag-init na. Eh baka marami, marami nang nagpupugad ngayon mga kapagaw. Ayan, so balik tayo. Ayan. So mamaya na tayo doon mga kapagaw. Dito muna, siguro meron dito. Ayun oh, nagkakaliparan oh. Ayun. Ang daming mga bato-bato. Ayun, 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 ang laki oh. Laki oh. Ang laki, yung bulik mga kapagaw. Bulik. Ayun oh. Tingnan natin kung may pugad sila dito. Ay, ayun mga kapagaw, may pugad sila oh. Ayan oh. May pugad sila. Kaso, hindi natin makuha kasi nga medyo, ayun oh. Ayun. May pugad sila mga kapagaw, yung bulik.
Asan na? Laki. Ang laki mga kapagaw. Ayan oh. Ayun yung pugad nila oh. At di ko alam kung meron na o wala pa. Ayun. Ayun yung pugad niya oh. Ang daming, ang daming ano, siit-siit. Ang laki nun ah. Dalawang bulik mga kapagaw. Ayan oh. So tingin muna tayo dito. Ayan, bari-bari po. Nakakatakot ah. Baka may ahas dito na nakatago. Ayan lang. Yari na tayo dito. Ayan. Oops. Ang laking bulik nun ah. Siguro itatrap natin yung alaga natin dito. Ayan. Kasi hindi ko makakita kung may laman na o wala pa. Ayun oh. Ayun yung pugad niya mga kapagaw. Ayun. Ayun yung pugad niya. So maghanap muna tayo dito. Ayan. Oops, wala. So dito. Tignan natin dito. Kasi marami ng kwan ngayon eh. Season nila ngayon. Kasi marami ng mga bato-bato. Ayun oh. Oh. Ayun lang. May kwan oh. Kingfisher pa oh. Ay sir, tinatanggal na yung bubong mga kapagaw. Ayan, kaya maliwanag na. Ba't kaya tinatanggal na nila? Ayun, may pugad pa dun oh. Ayun oh, pugad na oh. Hindi ko alam kung bato-bato o tingnan natin. Bari-bari apo. Ay, nakakatakot. Ako lang mag-isa dito. Ayun oh. Pugad siguro ng bari-bari apo. Ayan oh. Ayan. Hindi ko alam kung pugad ng ibon o maya o bato-bato. Ayan. Nakakatakot mga kapagaw. Mamaya pupunta tayo doon. Kasi dito muna tayo. Kasi may mga lumipad dito eh. Dito. Marami kasi dito mga silok-silok na yan. Ayan o. Bariya-bariya po. Ayan o. Ayan, may, nag, may naguhuni. Ano yun? Kayo kaya po bari-bari. Ayan, tumataas yung balahibo ko rito. Bari-bariya po. Anak ko. May tumatawag.
May tumatawag pa. Ayan dito. Nakakatakot dun mga kapagaw. Siguro may may kwan dun. Mumo. Tumataas yung balahibo ko dun. Ayan o, parang may sumasama. Tumataas yung balahibo ko. Ayan o. Ayan. Dito. Kasi walang tao rito mga kapagaw. Ako lang nag-iisa. Si Kuya Jaime, pumunta na rin sa trabaho niya. Sinamahan lang ako pumunta dito. Hinatid. Ayan, so wala. Ayan o. Ang liwanag na oh. Tinatanggal siguro yung mga bubong na yan. Hindi ko alam kung saan nila ilalagay. Ayan oh. Ayun, kiyaw. May lumipad na kiyaw dito ah. Dito naman tayo sa may akasya. Ayan oh. Bari-bari apo. Bari-bari. Ayun oh. Ayun. Pugad ng kwan yan oh. Oh. Ayan oh. Pugad. Ayan, pugad ng kwan yan mga kapagaw oh. Ang ganda. Bari-bari apo. Bari-bari. Ayan oh. Ayan, pugad yan mga kapagaw. Pugad. Natanggal lang. Ayan oh. Bari-bari apo. Bari-bari. Ayan, nakakatakot mga kapagaw. Ayan. So, ayan, punta na tayo dun sa kabila. Ayan. Baka sa susunod mga kapagaw, itatrap natin yung alaga natin dito na bulik. Ilalagay natin dyan, no. Yan. Lalagay natin dyan. Kasi may lumipad kanina eh. Dalawa. Tapos yung may pugad siya. Kaso hindi ko alam kung meron na o wala pa. Pero ang alam ko wala na siguro yun kasi parang nabubulok na yung mga tangkay ng dahon dun. Yan, so dito. Oops. Wala. Wala dito, wala. Bari-bari. Ayan o. Ang ganda nun mga kapagaw. Ang laki. Oh, ayun, may lumipad. Ayun, kumukuha ng tangkay ah. Saan niya kaya lalagay yun? Ayun o. May lumipad dito mga kapagaw. Kumuha ng tangkay. Ayan o. So dito, pasok tayo dito. Ayan, bari-bari. Dito kaya. Oops. So wala.
Ayun. So wala pa mga kapagaw. Ayun. Ayan. Ayan. So abangan natin yun mga kapagaw, yung kwan doon, yung bulik. Ayan. Ah, dito. Dito hindi pa ako pupunta dito eh. Ayan, dito sa may sa ayan to, nito. Dito. Oops. Ay, wala na. Wala nang pumupugad dito. Oops. Wala. Ayan, so wala tayong nakita. May mga nakita naman tayo mga kapagaw, pero wala tayong nakitang pugad. Ayan. So, so yun lang mga kapagaw. Ayan, sana nagustuhan nyo tong panibagong video natin naman, na naman mga kapagaw. Ayan. Kaya don't forget to subscribe my channel, Kapagaw. Ayan. So yun lang mga kapagaw. Salamat.